So yan na po at sinisitap na at pinapaandar na yung ano. So, mano-mano pa rin, no? Mano-mano yan, hindi siya ano. So, parang kuliglig sa atin dyan sa Manila, no? Yan.
Shoutout nga pala.
Ayan na at konti-konting hagod na lang mga kababayan ay aandar na ito. Ayan, huwag tayong biguin. <laughs> Ayan, sana hindi tayo mabibigo na andar kagad yan. Oh, yan, success na. <laughs> Oh, <laughs> natanggal yung kanyang tukod dyan. So ngayon, titingnan natin yung ano kung gaano kalakas yung kanyang paghihigop dito, no? Ayan. So, hi, good morning. Pangapat na araw na natin ngayon dito sa probinsya, no? So ang video natin ngayon, no, ay pupuntahan natin yung pagpapatubig na naman doon sa may basakan. So pinakita ko na sa inyo kahapon yung resources ng tubig nila kung saan nanggagaling sa may mga palayan. So tara na at puntahan natin yung ginagawa nilang pagpapatubig doon at ipapakita ko sa inyo yung pamamaraan ng kanilang pagkuha ng tubig galing ilog. So ito po yung ating lahat ng community dito, no, eh, maliit na porsyon lang yung gumagamit ng mga ganyan dahil nga majority sa community dito sa basta itong part ng bayan ng Matalam ay ang majority na kinabubuhay ng mga tao dito ay pagtatanim ng tubo. So maraming umuunlad sa pagtatanim ng tubo. So ito naman, itong palayan na pagtatanim nila, so pang sariling konsumo lang, hindi na yung minamarket at ano na lang, pagkain na lang kasi mga maliliit na portion lang yung tinataniman-taniman. So tara na at puntahan natin yung area kung saan sila nagpapatubig ngayon. So ito po yung area kung saan at ito yung papatubigan, no. So lahat po nakikita po ninyo yung ano ay sa Maynila ay grabing baha, no. So dito kung hindi ka magpapatubig ng pump mo, kung wala kang water pump, ay nakikita ninyo yung tigang na tigang yung lupa, no. Ayan, papakita ko yung lupa, no. Tigang na tigang siya. Kikita po ninyo. So ito po yung mga basakan na ito. Pare-parehas po yan na umaasa sa ipapakita ko mamaya yung resources na kinukuha na nila ng tubig sa may ilog. So ayan po, no. Ayan yung papatubigan ngayong araw na ito. Sa kabila naman, so malapit na rin yan na matataniman at mayroon pang tubig na pakonti-konti. Pero itong nasa ating kinatatayuan ay talagang tigang na tigang yung lupain. So ganito yung buhay dito sa Mindanao, no? At itong community dito ay mangilan-ngilan lang yung nagtatanim ng palayan dito sa lugar na ito, itong baryo na ito. So majority dito ay pagtatanim ng tubo. So ayan po yung ating video ngayon, no? So mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan na mag-subscribe at hit na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload. So puntahan natin mamaya, no? Pupuntahan natin kung yung ginagawa nilang paghahanda ng pagpapatubig. So ayan po. At ayan po yung ating video ngayon, no? So sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe and hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating ina-upload na video. So yung mga share at saka like ninyo, so malaking tulong po sa ating video yan. So salamat po, salamat at pupuntahan na natin doon sa may ilog. Papakita ko sa inyo kung paano nila kinukuha yung tubig, no, para magamit dito sa mga palayan na ito, gagawin palayan. So ito, no, kikita po ninyo yung mga lugar kung saan at yan. So andito tayo magang-maga pa sa bukid, no, kung saan at mag-uumpisa na naman tayo magtrabaho ngayon. Siyempre yun ang ating kinuha dito, no, ay para maiba naman yung ating gagawin. Pero yung pinaka ano natin, main na ano natin ay mag-aalaga tayo ng hayop, no. So ngayon ay kukuhanan ko muna yung mga ano dito, nakikita po ninyo, no, yung dito sa lugar na ito, kung anong mga ibang mga resources na ikinabubuhay ng mga tao dito. So Kahit saan ka naman, no, kung masipag ka lang ay mabubuhay ka. So ito, may mga saging-saging dyan. Nakikita ninyo, masukal na masukal yan. So tinanong ko sila kung bakit ganyan, no? Dapat may alaga na bunga. So okay na daw yan dahil nga kaya nga marami yan. Dahil ang purpose daw nila dyan sa saging na yan, yung dahon, no? Dahil nga binibinta rin nila yung dahon. So yan, at lalapitan natin yung dahon-dahon ng mga saging na yan, no? Yun, kasi na ano ko kung paano, alam naman natin, no, na pag may magmi-maintain ka ng saging, kung gusto mo ng magandang bunga, no, ay kailangan ay <clears throat> maalagaan at malinis. So siyempre hindi ako nakapagpigil para ano, nagtanong ako. Siyempre tayo baguhan lang dito sa lugar na ito, no? Almost 34 years akong hindi ano, no, at hindi nag-for good dito. So ito na. Yan yung sagingan diyan. Nakikita po ninyo yung sagingan diyan, mga kababayan. So naitanong ko yan kung bakit napakasukal, no, at hindi nililinis. So sabi nila, yung bunga hindi naman daw ganong kalaki yan, no. Kita natin na hindi ganong malaki yung mga bunga ng saging nila. Pero ang pinaka na ano nila, yung bunga, nabibinta naman kahit maliit, no. Pero ang pinaka main goal nila doon, so yung dahon, dahil yung dahon, kaya nga pinaparami nila yung puno dahil kailangan marami sila makukuha ng dahon dahil araw-araw, no, ay kumukuha sila ng dahon ng saging dahil nga yun yung pang-araw-araw, no, na pambili ng mga kakailanganin. So ito naman, itong tubuan na ito, so yan yung pinaka majority dito na pananim ng mga tao kasi malapit lang yung sentral dyan. Sa kabila lang, oh. So 1 kilometer na lang. Ya. Pagpalagay natin 1 kilometer <laughs> yung layo ng sentral dito sa ating kinaroroonan. Kaya nga ang majority na kabuhayan ng tao dito, no, ay nagpapaunlad sa kanilang kabuhayan dito ay pagtatanim ng tubo. Itong palaya naman ay pang ano lang to, pangkonsumo lang kumbaga, no? <laughs> Hindi na ito binibenta dahil nga kinakain lang. So yan po yung ating morning, no? Morning na video ngayon. So pangapat na araw na natin na dito sa probinsya. Ito yung buhay probinsya natin, no? Kailangan na matatag tayo dahil nga siyempre malaking pag-a-adjust yung ano <laughs> No pa, laki yung pag-adjust yung kailangan natin dahil siyempre dito lahat tatrabahuin natin. Doon sa Maynila, no, upo ka lang, no, nandiyan na yung pagkain. Siyempre, yung meron tayong mga anak na nag-aasikaso dito, wala dito yung mga anak natin na nag-aasikaso. So sariling kayod. Ayan po yung ano, kikita po ninyo kung gaano kalawak to, pero ang pananim dito ay palayan. So pag na-harvest to, pangkonsumo lang. So yan na yung buhay bukid natin. Ayan po. So ayan yung mga saging-saging na yan, no, kinukonsumo na rin yan, pero kung may bibili, binibenta rin. Pero nasabi ko sa aking ano, no, na yung pinaka main goal nila ay pagkukuha na ng dahon, dahil yun yung araw-araw na ano, araw-araw na ginagawa ng mga tao dito, no, yung pagkukuha ng dahon, yung kanya kung mayroon kang pananim. So makakuha ka ng 10 kilo na dahon. So magkano yung kilo ng dahon? Akala natin ay sa Maynila lang binibenta yung dahon. Dito sa probinsya ay nagagamit pa rin yung ganong strategy. At ayan. So nandito. So yan na po at sinisitap na at pinapaandar na yung ano. So mano-mano pa rin, no? Mano-mano yan, hindi siya ano. Oh, parang kuliglig sa atin dyan sa Manila, no? Ayan. Ayan na at konti-konting hagod na lang mga kababayan ay aandar na ito. Ayan, huwag tayong biguin. <laughs> Ayan, sana hindi tayo mabibigo na andar kagad yan. Oh, yan, success na. <laughs> Oh, <laughs> natanggal yung kanyang tukod yan. So ngayon, titingnan natin yung ano, kung gaano kalakas yung kanyang paghihigop dito, no? Ayan. So, umandar na siya. So, babaybay natin tong hose na ito. Titingnan natin kung gaano kalakas yung ayan, okay na. Meron na. So, ayan, titingnan. Dito tayo gagaling sa may ilog at pinapakita natin yung pagkukuha nila ng tubig dito sa ano, i-share natin, no, kung gaano, paano nila kinukuha yung tubig dito sa ano, sa ilog. So babaybay natin to, no, at titingnan natin kung gaano kalakas yung ganito kalaking ano, no, Anong laki na ngin kasaligan niya ba makina i, Bapa? So, city daw yung laki ng makina na ito, water pump na ito. So, titingnan natin doon sa kanyang pagbubuga kung gaano kalakas yung kanyang ano, no, kanyang buga doon. So, babaybay natin to, no. So, dito na dumaan yung ano, dito na dumaan yung hose. So, titingnan natin kung gaano kalakas yung buga ng tubig, no, na nahihigop, no. Kasi kikita ninyo, medyo may kaliitan lang yung pump na yon, city daw, no. So, hindi pa yung Honda. So, ayan. Malapit na rin mapupuno itong kinakagaan ng ating mga kababayan. Ayan po, no. So, konti-konti na lang. Bilis lang talaga. So, ito na. Ay, nabiggu ka siya, eh. Nabiggu ka siya, eh. Daw ka ito, eh, kabiggu ka, kuwanan niya. Ay, yung si Babay. Alanganin ni ikaw kita igin. So, ito, no, ganito kalaki. So, hindi tayo nagkakamali kung gaano kalaki itong ano na ito ay D4 itong hose nila, no? Sa tingin ko, oh, meron rin nasasayang dito na tubig, oh. Yeah. Oh, meron din nasasayang dito. May mga leak. Yan po, at kikita natin, no? Ang bilis ko nang hingalin ngayon, ah. Kikita ninyo, ha? Oh, ibig sabihin, yung ganong kalaking motor, no, pump, ay malakas na malakas rin ang higop niya. Oh, lakas ng higop niya dahil nga may mga leak pa yung dinadaanan ng mga ano, dinadaanan ng tubig. Eh, may mga leak pa yung mga hose na ito, pero ayan, oh, sumusumpit pa rin dito. Yan. Ang lakas ng buga niya, oh. Oh, lakas ng buga. Pero okay lang yan dyan. Siyempre, yung pinaka-purpose niyan dito rin. Kaya kahit na may ano dito siya, may leak, no? Kahit na mayroon siyang leak dito, ayan, nakikita po ninyo yung leak dyan. No, butas-butas na. Oh, parang ang ano doon sa ano ay sprinkle. Oh, parang nagkakaroon ng sprinkle. So, ayan. So, tuloy-tuloy lang to hanggang sa mapupuno ng tubig to, no? Dahil nga pag napuno na ng tubig to, so ibababad na naman ng ilang araw para siya ay ano, lumambot. Dahil tigang na tigang na po yung lupa, no? Ayan. Tigang na tigang na yung lupa, no?
Pero maswerte pa rin dahil nga malapit sa ilog. So biyaya ng kalangitan yan, no? Yung ilog na yan. Ayan, so ito na. Ganito na kalakas yung kanyang nakukuhang tubig. Pero pag inabot ng oras to, so ayan, no, lakas na, may ano na kaagad, no. Ayan, mabilis lang mapupuno ito. Pila ka oras ika pagkapuno ni bapa?
Mga 5 hours.
5 hours mapupuno ito. Na pila ka litro man ni kakuha igi nito? Kuha na, kagamit a krudo nin?
Mga 4 to 5 ba?
So ito po, itong area na ito, okay, papakita ko sa inyo kung ganito. So ayon kay Bapa, ano, ay itong area na ito, ha, ay
mga 5 hours
mga 5 hours to napupuno ng ganito lang kalakas na tubig. At ini-estimated rin nila kasi nakasanayan na nila na mga 5 liters din na diesel yung nagagamit dito. Ha, yan. So, ayan po, at naipakita na natin, no, kung paano sila nagpapatubig dito sa palayan at naghahanda, no, water preparing, land preparing at pag-aararo. So pagkatapos nitong ano, pag nababad na ito ng ilang araw na mapapansin nila na medyo malambot na itong tubig, saka patatakbuhan ng tartar, no, dahil nga ito araro. Pag araro dito ay mano-mano pa nilang ginamit yung kalabaw, no. So maasahan talaga yung kalabaw kahit sa anggulo, no, nagagamit pa yung mga ano, so hindi pa sila gumagamit ng mga high-tech na mga kagamitan dito. So lahat po ng ginagamit nila dito ay mano-mano pa. Kagaya nitong pagpapatubig, no, mano-mano pa. At yung mga hose-hose na binaybay natin, meron na rin mga butas-butas. So kailangan na maano yun, no, matalian dahil sayang yung tubig na nandoon na dapat dito. So yan po yung ating buhay dito sa bukid, mga kababayan. So salamat po, salamat. Sana po na tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating munting channel, Biyahe ni Benjie Ventures Farm. Salamat, maraming salamat po.